Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ang pagpili ng mga sundalo para sa isang rescue mission ay hindi basta-basta. Mahigpit ang proseso at tinitiyak ng militar na ang mga kasali ay may sapat na kakayahan, tapang at karanasan upang maisakatuparan ang misyon ng ligtas at matagumpay. Karaniwang pinipili ang mga sundalong may mataas na antas ng disiplina, karanasan sa combat at may espesyal na pagsasanay tulad ng sa Scout Rangers, Special Forces o Naval Special Operations Group bago sila isama. Dumadaan sila sa mahigpit na psychological at physical evaluation upang matiyak na kaya nilang harapin ang matinding stress at panganib. Ang mga elite units ng Philippine Army gaya ng Scout Rangers, Special Forces at Marines ang pinakakilala sa kanilang kahusayan sa mga rescue at counter-terrorism operations. Sila ay eksperto sa close combat, jungle warfare at hostage rescue tactics.
Ang mga Philippine Marines, Special Forces at Army Rangers ay madalas na pinipili para sa mga rescue missions dahil sila ang itinuturing na pinakamahusay, pinakamabilis at pinakasanay sa mga operasyon na nangangailangan ng tapang, disiplina at mataas na antas ng kakayahan. Yan ang mga dahilan kung bakit sila epektibo at kadalasang pinipili para sa ganitong uri ng misyon. Sa madaling sabi, sila ay hindi lamang mga sundalo, kundi mga eksperto sa pagliligtas, tagapagtanggol ng buhay at simbolo ng tapang. Dahil sa kanilang mataas na antas ng pagsasanay, disiplina at pagmamahal sa bayan, sila ang unang tinatawagan kapag ang buhay ng kapwa Pilipino ay nakataya.
Napakalaki ng pressure na dinadala ng mga sundalong kasali. Alam nilang bawat galaw ay maaaring magdulot ng tagumpay o kapahamakan, hindi lang para sa kanila kundi pati sa mga bihag na kanilang ililigtas. Bukod sa panganib ng kamatayan, ay dala rin nila ang moral responsibility na mailigtas ang mga inosente at mapanatili ang dangal ng hukbong sandatahan. November twenty-five, twenty nineteen, nasukat ang galing ng Philippine Army second Special Forces Battalion sa direktiba ng commander ng Westmincom na si Lieutenant General Cirilito Sobejana ng kanilang isinagawang rescue mission sa mag-asawang Alan Arthur Hirons, isang Briton at asawa nitong Pilipina na si Wilma. October four, twenty nineteen, nang sila ay dinukot ng grupong pinaniniwalaang abo sa kanila mismong beach resort sa Barangay Alindahaw, Tukuran, Zamboanga del Sur.
Jafar, kumpirmado ang impormasyon na ibinigay sa akin ng ating contact. Nasa resort nila ang mag-asawa. Mayaman ang Briton na yon kaya nakakasiguro ako na papayag sila at makakaya nilang bayaran ng halagang fifty million na ransom Kapag madukot na natin sila. Ha ha ha! Ganito lang kadali ang kumita ng pera, Jamal. Sige na, magsama ka na ng mga tauhan natin at dalawang motorboat ang dadalhin natin sa pagdukot sa kanila. Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Allahu Allahu!
Ayon sa mga nakasaksi sa nangyaring pagdukot, dalawang motor bangka ang dala ng apat na armadong kalalakihan na pumasok sa resort at binitbit ang mag-asawa at sapilitang pinasakay sa isa sa mga motor bangka na dala nila. Kaagad na nagdemandang fifty million pesos ang mga kidnappers sa pamilya ng mga biktima para sa kanilang kalayaan.
We have in our custody your father and your stepmother. Give us fifty million pesos as ransom for him and his wife. Make no mistake to tell no one, especially the police, about this call, or your father and stepmother will be in danger. Wait for my call and I will give you the details on where to deliver our money.
Ayon sa mag-asawang dinukot, nakakahiya raw at nakakababa ng pagkatao ang ginawang pagtrato sa kanila ng kanilang mga kidnappers habang sila ay nasa kampo nila. Hindi raw sila pinapakain ng mabuti. Tinanggal pa sa kanilang mga daliri ang kanilang mga wedding rings. Hindi pa sila pinapayagang makalabas sa lugar na kanilang pinagtataguan, kaya kapag gusto nilang dumumi ay sa isang mangkok lang nila ito ginagawa. Halos araw-araw rin daw silang natutroma dahil sa mga panunutok ng baril ng mga kidnappers sa kanila. Bumuo ng grupong tumutok sa kaso si Lieutenant General Subijana at tinawag niya itong Joint Task Force Hyrons. Ito ang grupong tututok sa kaso.
Soldados, listen up. Matapos ang masinsinang screening na aming ginawa at base na rin sa mga rekomendasyon ng inyong mga opisyal, kayo ang aming napili para magsagawa ng isang napakamasilan na uri ng misyon. Ito ang pag-rescue sa mag-asawang Briton at Pilipina na dinukot ng mga abo. Siguraduhin maibabalik natin sila sa kanilang mga pamilya na buhay na buhay at walang ni isang sentimo na lalabas sa kanilang mga bulsa bilang pambayad as ransom sa mga gagong abo na ito. I trust in you, soldiers. Hanapin ang mga abo at wasakin.
Halos tatlong araw na sinubaybayan ng militar ang grupo ng abo na siyang nakakaalam sa lokasyon ng mga biktima hanggang sa nasukol nila at kaagad na nagratratan. Tumba ang pitong miyembro ng abo kasama na ang pinaniniwalaang may katungkulan sa grupo na kinilalang si Abu Talha.
Mga kapatid, pinasok kami ng mga sundalo sa kampo. Hindi namin sila nakita at naramdaman, basta't bigla na lang nagkartratan. Tumba kaagad si Abu Talha. Sa tingin ko, iba't ibang unit ng mga sundalo ang umatake dahil napakasistematiko ang kanilang ginawa. Ang ganong klaseng galawan ay dati na naming nakita sa engkwentro namin sa Marines, Special Forces at mga musang.
Kailangan na nating mag-regroup. Baka maubos nila tayo pag wala tayong backup.
Matapos mapinpoint ang lokasyon ng mag-asawa na nasa Mount Piahan ay kanila nang ginapang ito hanggang sa nagkasagupaan na ang tropa ng gobyerno at ang mga miyembro ng A P O. Sampung minuto lang ang itinagal ng bakbakan na tuluyan ang nagsitaka sa mga kidnappers at iniwan na lang ang mag-asawa dahil sa magiging sagabal na lang ito sa kanilang pagtakas.
Anak ng tupa! Hayaan na lang natin yung dalawang yan. Diyan pa tayo mapapahamak. Binubuntutan na tayo ng mga special forces. Kailangan na natin makalayo sa lugar na to. Busit. Pera na naging bato pa.
Dahil sa walang kasablay-sablay na rescue operation ng mga piling sundalo ng A F P ay pinuri ng pamahalaan ng Britanya ang Pilipinas. Maliban sa nagawang ma-rescue ang mga biktima ay hindi pa ito nakapagpalabas ng pera para ibayad bilang ransom sa kanilang mga kidnappers. Malinaw ang mensahe ng gobyerno, hindi nila papayagan ang pagdukot at susundan ng mga kriminal hanggang sa matigil ang kanilang gawain. Ang operasyon sa pagligtas kay Alan Hirons at Wilma ay isang tagumpay ng militar na ibalik ang buhay ng mga bihag ng walang bayad na ransom, na ipakita ang kapasidad ng A F P na magsagawa ng mabilis at matapang na aksyon at napahina ang loob ng mga kriminal na grupong may kaugnayan sa kidnap for ransom. Gayunpaman ay ipinakita rin ito ang panganib na kinakaharap sa lugar kung saan ang terorismo, kriminalidad at kahirapan ay magkakaugnay. Ang isang rescue mission ay hindi lamang pagsubok sa lakas ng katawan kundi pati sa isip, damdamin at prinsipyo ng mga sundalong Pilipino. Ang tagumpay ng bawat operasyon ay bunga ng maingat na pagpili, matinding pagsasanay at matibay na paninindigan sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan. Ikaw, matibay rin ba ang iyong dibdib para maging kasapi ng mga sundalo para sa rescue mission? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.